Binigyang diin ni dating Chief Presidential Counsel Attorney Salvador Panelo na hindi ligtas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pananagutan kaugnay ng mga umano'y anomalya sa mga flood control project. Giit Panelo, nagsimula ang problema sa 2025 National Budget na mismong Department of Budget and Management ang gumawa at imposible ani ang hindi ito alam ng Pangulo. So madali sabi, alam niya kung saan allocated lahat ng mga pondo dadaan sa kanya, eh. bago idali sa kongreso, pagdating sa kongreso yung mga kaalyado niya sila ang gagawa ngayon, susuriin doon nila pinapasok yung mga inserters nila, unlawful after that, pag naaproobahan balik yung presidente so kung ikaw ang presidente, alam mo na dahil ikaw ang gumawa niyan alam mo kung sino at papano sinong mga nagdagdag niyan. ang tanong, eh bakit mo inaproobahan Kaugnay nito, iminungkahi ni Panelo kay Marcus Jr. na gumawa ng hakbang upang mapanagot ang mga nasa likod ng mga aligasyon ng korupsyon. Ano the constitution? There is only one primary function of a government and that is to serve and to protect the people. You're head of government. If your government is failing, then kailangan gumawa ka na ng mga hakbang. May constitutional basis naman. Mag-declare ka ng ano? revolutionary government. Bakit revolutionary government? Pag nag-declare ka kasi, you can abolish Congress. Legislative power belongs to you na. So, wala ka ng problema. Pwede mo na ipakulong lahat. Alam mo, alam mo na naman kung sino eh. Ngayon, pinapadaan mo pa sa investigasyon. Ayon kay Panelo, tatlo lamang ang maaaring magdeklara ng revolutionary government. Ang Pangulo, ang Militar o ang Taong Bayan sa pamamagitan ng people power. Ang accountability niya, dalawa lang yan. Either hindi niya talaga alam na paglaruan lang siya, na bola siya and all, or complicit siya. Pero ang Taong Bayan mapagpatawad. Kasi ang gusto ng taong bangin, ipakulong mo lahat yan. Abolish mo na yung kongreso niya. Wala na kaming tiwala dyan. Kung gagawin mo yan, patatawarin ka. Pero kung hindi, ah, mas lalo kang madadali kahit magtikli ka ng revolusyonaryong gobyerno. Patungkol naman sa panawagang magbitiw na sa pwesto si Pangulong Marcos Jr. at kung ito ba ang makatutulong para maibalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan, ito ang tugon ni Panelo. ang nag-resign, mga babalik ba ang tiwala? Mag-uumpisa ang tiwala. You know why? Kasi si Inday Sara Duterte will take over. Eh ang popular rating, trust rating niya napakataas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumhal, ako si Jason Rubrico, SM9 News.